Tapos nag-aabang kami ni Bobo, may mga nakatingin.
<chuckles> Ang dami mga batang ano, batang musmos.
Mga batang musmo nag-aabang na mapalingon na kami, tatalunin na yung luggage namin.
<chuckles> Nandoon. <laughs>
<laughs> Di ba ganun yan, mga hukagi mo?
<laughs> Doon pa,
Ano nag mga bata ron?
Meron, mga nakaano, ganyan kataas, mga nag-aabang.
ganon kataas, nag-aabang ng tulala.
Abang-abang mga tulala, yung mga wala sa sarili, mga pangaanga. <laughs>
<laughs>
Yung mga madali madekwatan, ayan, pangaanga. Kaya dapat lagi alert. <laughs>
<laughs>
Kaya again, imagination. Baka yan na.
Hindi, hindi yan yun. Butas yung bubong nun.
Ay, taray. Ano yun, may paano ako sa ano.
Oo.
Mga ganun. <laughs>
Oo, ay oo, ganun din.
Oo, angat ka doon, angat ka doon.
Ay!
Tapos kakaway ka.
<laughs> Ay, uso yung ano, yung
Oh, tapos gagamitin mo to.
Alin, alin?
Lagyan natin sa harapan to.
<laughs> Ako yung dumating na galing mula pa boto po pa kay ano.
<laughs>
Sakto, oh. Gabi yung ano, yung rampa. Ang tawag na yung parade.
Hindi, uso yung ilalagay yung camera dun sa bubong, tapos papasok gano'n.
Oo.
Sabi ni kuya, ang tagal naman ng dala ng mga 'to.
Ang daming parade.
Ang daming ano.
May pa-parade pa tapos yung mga sa gilid may mga pumapalakpak.
Ay, si ate ang lawak ng imagination ni ate.
<laughs>
Ano bang vitamins mo? <laughs>
Wala pa tinitake eh.
Gutom lang.
Am ba am? <laughs> Ano kaya vitamins ni ate, no? <chuckles> Bibong-bibo. <laughs> Ay.
Sabi ni Ate Bobo, mag-change outfit ka mukha ka. Ano yan sinabi mo?
Stuntman, ito naman.
Ano yun?
Ate, ikaw lang din nakakaalam nun.
Yung para kang tambay.
Extra.
Extra.
Yung mga extra.
Oo.
Yung mga action, di ba?
Tsaka nga nasuot ko nun.
Yung mahihirap na scene, ikaw gaganap.
Oo, yung tatalon, tatakbo.
Ay, grabe ka naman sa akin.
Yung mga nakasombrero, gano'n.
Ano?
<chuckles> Yung suot mo, gano'n na gano'n.
Eh, kasi pag ano kasi airport, di ba, dapat ano ka lang, simple.
Hindi, dapat ano ka. Dapat maganda ka. No, nung last time, mukha kang
Ba't
Yung camera,
ano.
may nakalabas diyan?
yung videographer ko, oh.
Dress.
Oo, naisingit ko lang to eh.
<chuckles>
Para talaga yan sa pag-uwi.
Yung sabi ko, la, paano ako maghanap ng doon? Sabi natin, nag-overthink agad ako na, ako na-ilak na yun, paano yun?
<coughs>
Halukay ako eh. Buti merong isa.
Buti, ang ganda mo. Ate, ang ganda.
Iiwan ko pa sana to kasi alam mo ba, nagpalit ako, sabi ko, ala, oni, pinaano ko pa, may zipper sa likod siya.
Buti hindi mo iniwan, no? Yung mga abubat mo ba dinala mo?
Tapos hindi ako huminga. Tapos tinulungan ko siya para mailak lang.
<chuckles> Totoo nga, no, hindi niya hinihintay yung kwento niya.
<laughs> Ala, ala.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Kanina topic ka namin.
Ah.
<coughs> Pagkwento, kwentong-kwento din yung isa. So ikaw, di ka papatalo.
Ah. <laughs>
Dire-diretso.
Tapos bigla ka patahimik ka pareho.
Yung nagsasalita.
Sabi ko, Jenna, Jenna, wala akong wifi, baka di nila ako makita. Huwag kang mag-alala, isa lang exit doon. Ay, tunay ba?
Ah.
First time ko kasi, baka di ako makita na.
Bakit nung nakaraang umuwi siya dito siya dumaan? Ah, dito din.
Oo, dito siya nagbakasyon siya.
Buti isa lang exit, no?
Sabi ko, sige Jenna, subukan ko ka ako dito sa Clark kung saan mas malapit. Titignan ko yung ilang oras ang Clark to Bulacan. Eh, di ba doon sa ano, NAIA, dami exitan.
Oo. Di namin alam kung saan kami lulusot.
Hindi niya alam kung saan ako aabangan. May ABCD kasi parang doon.
Oo. Tapos may ano pa, naiya ganyan.
May babataas kasi doon ano?
Madami mga Mm-mm.
Ito yung isang babaan na to. Yan na, oh. Isa lang yung kuhanan ng maleta. Doon, madami.
Mm. So, ang daming tao.
Ito, isa abangan lang. Talaga kita-kita yung mga, kita-kita sa mga nag-eksena sa mga artista.
Tapos <laughs> Feeling celebrity.
Ay, siya sa video niyo na yun.
Kita agad namin, talon namin, talon, talon, talon.
Oo. Kita na pinicture na nga ni Bimo, nakatalikod eh.
Sen, sen.
Sabi ko, mga bata mo sumusunod. <laughs>
Grabe naman sa bata mo.
<laughs> Buti binidyo mo kami.
May behind the scene.
Alam mo ba ate, alam mo kung ilang hours kami naghihintay?
Saglit nga lang, gawa nung wala na ako. Ilan?
2 hours kami nakaganon.
Ay!
Ah! Kada may nakapink, may nakapink.
<laughs> Buti
1 hour lang.
Ah, tapos biglang hinto, hindi pala.
nakita niyo ako.
Hinto kami pag hindi pala, ikaw.
Nakita ko agad jacket mo. <laughs>
Oh?
<laughs> Buti sinan mo, suot mo, no?
Oh, tignan niyo.
Buti nga, isuot mo na, ayun.
Siya di naman tumalon.
<laughs>
<laughs> Ay, sa atin pala yun.
Si Bobo, naririnig na ni Jenny yung ano mo, nagtatalon-talon na siya. Kaya lumayos na siya, baka makita siya sa video eh.
Ah, buti naman.
Ay, patingin nga ako noon yung paglakad ko dito.
Mamaya, mamaya na.
Na-excite na ako eh. Titignan ko yung rampa ko sa mga nakatingin sa akin lahat.
Mamaya na.
Oo, ikaw lang sinigawan dyan.
<laughs> Oo nga.
Oo, gumanon ako eh.
Akala mo artista eh. Tingin na baka din nila sino yun.
Tumingin, gumanon ako eh.
Akala nila artista.
<laughs> Pagtingin, tumalikod agad, hindi pala. <laughs>
Kaya pala gumanon ako. Pala mukha.
<laughs>
Oh, di mo naman kilala.
Oo. Sabi ni Ate Bobo, hindi mo sila kilala. Yan mo.
Tama.
Oo nga.
Kami nag-ikot-ikot nga kami dahil sa NAIA eh. <laughs> Pinawisan na kami.
Dati ano, 2 hours kami nag-video. <laughs> Tapos may Jollibee, Jollibee. Ang daming tao siya, walang pake. <laughs> Jollibee, kembot.
Pawis na pawis na. Pawis na pawis na ako. My dear, oh, parang kailan lang oh.
Ah, ate, ate, non-stop yung salita mo, no? <laughs> Nasa,
May bukas pa.
may bago.
Araw-araw. Araw-araw na may maingay sa bahay.
<laughs>
Parang tagal ng ano niyo, service. May bawas na yan.
Hindi, yung ano nga, yung exit daw.
Ay, ang ganda nito oh.
Mas maganda yung sa atin. Saan na ba yun?